Ito. Ayun, naglagay ng ano, naglalagay ng booster pump. Yan. Puntahan natin dito. Estero de San Lazaro. Ayan. Ang daming basura ngayon. Mapuno. Hindi pa rin eh. May mga bahay pa doon sa kanan. Ito pa, ang dami pa. Dito sa kanan nang wala na yung mga bahay, na-relocate na. Sa kaliwa pa, marami. Ayan, may mga wala ano na dito. Pwesto na rin sa Center Island. Magandang araw po ulit sa inyo. Nasa ano naman tayo ngayon? Sa Recto. Nasa dulo tayo ng LRT 2. Wala pang balita sa extension. Sa west extension ng LRT 2 hanggang sa Bier. Mag-update tayo ng mga estero. Oh, laking ano nito. Ginagawang drainage dito. Sa corner ng Alonso Street. Tapusin na talaga yung ano, baha sa Maynila. Puntahan natin. Ito, nasa ano, Estero de San Lazaro. Kaya ang puntahan natin dito, Estero de San Lazaro. Ayan. Ang daming basura ngayon. Mapuno. May mga nakatusok na mga bahay. Nasa mismong ano na siya, estero na mga bahay. Hanggang dun pa, oh. Hanggang dun sa kabila, kalsada. Ayan, isa pa. Puntahan naman natin ang Estero de Magdalena. Hanggang dun pa yan, lumusot. May kalsada pa dun. At dun pa, lumusot sa Recto Avenue. May mga bahay pa rin dun. Pinaka-estero na. Hindi na siya nasa tabi ng estero eh. Mismo kung ano na, estero na. Ayan, may mga wala ano na dito. Pwesto na rin sa Center Island. May mga higaan na.
Nagkakaganito ngayon sa Maynila. Kaya yung mga pinalis sa ibang estero. Ayun, dami mga ano ngayon, no?
May bumabalik pa rin mga ibang vendors. Ayan, ang daming maliliit na bata.
Ito yung sinasabi ko, sobrang dami ng, ang bilis ng pagdami ng populasyon natin. Ayan. Buti dito na wala na yung mga vendors. Hindi na halos madaanan to dati. So tayo dito sa may Abad Santos. Pumasok tayo ng Padre Algue Street. Ayan, sasaka na natin ng Chiang Kai-shek College. Dito lumusot yung Estero de Magdalena. Ayan. Ito pa, ang dami pa. Ito sa kanan nang wala na yung mga bahay, na-relocate na. Sa kaliwa pa, marami. Meron uling ano, excavator doon. Nasa barge. Ito. Ayun, naglagay ng ano, naglalagay ng booster pump. Yan. Installation of booster pump at Estero de Magdalena, La Torre Street. Lalagyan din to sigurado ng conveyor. Pansala ng mga basura. Dami pa rin eh. May mga bahay pa doon sa kanan. Papunta yan ng Recto Avenue. Ayan. Sa kanan na merong linear park.
Parang mga generator tong nasa kalsada.
Balik tayo na Abad Santos. Ang dami mga ano dito, eskwelahan ng mga Intsik, saka mga shops, mga buildings pag-aari ng mga Chinese, mga foundation. Lumagpas na rin sila sa ano, ng Binondo.
Meron ding mga shops na nagbebenta ng mga electric bikes.
Ito yung La Torre Street. Lumagos pa dyan yung Estero de Magdalena. Parang naglalagay ng ano dito, mga muhon sa Center Island ng Abad Santos. Para siguro sa ano to, mga poste ng ilaw. Pero may mga ano na, poste ng ilaw na.
Ito naman, Estero de la Reina sa Pritil.
Ayun, tinatanggal nila yung tubig doon. Thank you for watching ulit mga kabayan. Subscribe, like at comment na kayo. May sidecar pa. Balik na tayo ulit dito. Oh, napakarami pa pala dito sa kaliwa ang gigibain. Ito puno pa ng mga bahay. Ang laking ano pa nito, no? Project. Kaya nabawasan na. Ito, tignan natin. Yan. Dito.